Ang National Indigenous Peoples Month at Ibaloy Festival ay opisyal na inilunsad sa isang opening ceremony sa Rose Garden, Burnham Park noong Sabado, ika-12 ng Oktubre. Iba't ibang mga opisyal ang dumalo sa kaganapan tulad nina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, City Vice Mayor Faustino Olowan, mga konsehal ng lungsod na sina Arthur Allad-iw, Jose Molintas, Isabelo Cosalan Jr. at ang Benguet Governor Melchor Diclas na nirepresent ni Mario Baucas. Ang Presidential Assistant for the Cordillera Administrative Region na si Assistant Secretary Antonio Tabora Jr. ay nirepresent naman ni Vanessa Carentes. Ang mga aspiranteng konsehal ng Good Governance Alliance na sina Pam Carino, Spencer Basbas, Yuri Kiako Wigan, June Orca at Paulo Salvosa ay lumahok din sa kaganapan. Bawat opisyal ay nagbahagi ng kani-kanilang mensahe bilang bahagi ng seremonya. Ang opening ceremony ay nagkaroon din ng mga pagtatanghal mula sa San Vicente Cultural Performing Group.
This event po, opening po siya ng Indigenous Peoples Month. We are selected po as performers. So, yung experience po namin so far, so good, so great. Actually, yung preparation namin 2 days lang kasi biglaan po yung invitation. Pero so far, so good.
Sa kalagitnaan ng programa, isang ritual na tinatawag na diyaw ang isinagawa ng Onjon ni Abadoy Association. Ang diyaw ay binubuo ng kaugalian ng mga Ibaloy sa pagkatay ng mga baboy.
Inilahad ni Vicky Makay, isang Ibaloy elder, na ang ritual na diyaw ay isang blessing para sa aktibidad na isinagawa.
Ay, yung ritual na nagawa kanina is a blessing for us, for our occasion now, our activity as the Indigenous Peoples Month. So, this October is an Indigenous Peoples Month. That's why we offer always a pig for the blessing, for its blessing. So, the IPs, especially the Ibaloys, because it is the Ibaloys who were in Baguio the first generations. They were the ones who have been doing this also, and they always, what's that? Yung mag-ano sila ng baboy for to know that our great great grandparents will know that we are always celebrating what they have been doing when they were the people here in Baguio.
Ilan sa mga Indigenous Peoples Mandatory Representatives o IPMR ang lumahok din sa kaganapan, kabilang sina Baguio City IPMR Maximo Hilario Edwin Bugnay Jr., Loakan Liwanag IPMR, Joselito Shontogan, Loakan Proper IPMR, Errol Tagle, Gibraltar IPMR, Mylene Tabon Olosan, at Irisan IPMR, Erlinda Palaleo, na nagbahagi ng kanilang mga pananaw at mensahe para sa seremonya. Ibinahagi naman ng MC ng programa na si Paul Paran, isang youth ambassador, ang kahalagahan ng selebrasyon.
Yeah, this is very important, no, that we celebrate our identity as Ibaloys and then we celebrate the National Indigenous Peoples Month. Kasi this is the only way para ma-remember natin yung pinanggalingan natin, ma-remember natin yung roots natin at ma-remember natin yung mga who fight for our right as the Ibaloys. Kaya nga, as of this day, parang sobrang pasasalamat ko sa Onjon di Ibaloy, na at the same time sa office ni IPMR who gathered all the communities para magkaroon tayo ng ganitong event. And of course, ang message ko sa lahat ng kabataan, it's about time for us, mga kabataan, to learn to embrace our culture. If you're an Ibaloy, Kankanaey, or kung anong ethnicity, basta importante, we know our roots. Kasi kahit saan tayo man mapapadpad, ito ang dadalhin natin hanggang-hanggang. Alright. At the same time, with the theme ngayon na mga katutubo at katutubong dunong, pahalagahan, pangalagaan at parangalan. And I so much love itong theme natin kasi masasabi natin na ito yung hugot na dadalhin natin, especially sa mga kabataan. Kaya sa lahat ng mga hindi natutong magsalita ng mga dialect nila, sa mga kabataan na hindi natutong sumayaw ng mga traditional dances natin, I think it's about time. Kasi sino bang magpapasa ng mga kultura natin kundi tayo-tayo lang din. Kaya boses ng kabataan, let's go! Mga taga La Trinidad, it's about time that we learn and we value our culture.
Ang mga Ibaloy ay isang katutubong grupo na matatagpuan sa lalawigan ng Benguet. Ang unang Ibaloy Festival ay isinagawa noong 2014 at mula noon ay pinagdiriwang taon-taon tuwing Oktubre. Alinsunod sa Proclamation No. 1906 Series of 2009 na inisyu ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, itinakda ang buwan ng Oktubre bilang National Indigenous Peoples Month. Sa temang Mga Katutubo at Katutubong Dunong, Pahalagahan, Pangalagaan at Parangalan, binibigyang diin ng pagdiriwang ngayong taon ang pagpapanatili ng kultura. Ito si Heleina Taeza
at Rachelle Quilling para sa
Herald Express Balita.